Bumaba ka to. Sige, bumaba ka. Bumaba ka dyan. Iyawa to, mano, iwawat ko. Kunay, kunay, kunay. Ako dyan. Bangon.
What's up mga Kanoypi? At nagbabalik na naman tayo for another video. Kasama ko ngayon si Milo. Nandito kami sa labas at hapon na ngayon mga Kanoypi. Mag-aalas sais na ata ng hapon. Bali, may bagyo daw dito sa Pangasinan mga Kanoypi. Signal number three ngayon. Mamaya daw alas sais yung landfall ng, ano, ng bagyo. At umuulan na mga Kanoypi. Sana nga lang hindi malakas yung bagyo na yan na maglalandfall dito sa Pangasinan. At hindi ko pa napanood yung news about sa bagyo. At binalita lang sa akin ng mga pasaheros ko kanina. Bali, nandito kami ngayon ni Milo sa labas at kakatapos ko lang din magkape. Galing din kasi ako ng ano, pamamasada mga Kanoypi. Namasada lang ako ng konti para may pambili ng ulam. At syempre allowance na rin namin. At hindi lang ako nagpo-focus sa ano, sa sahod ko sa YouTube. Kailangan din natin na ano mga Kanoypi, may extra income, di ba? At yung bigas natin, kahit papano gumagalaw din. Kanina nakapag-deliver ako ng isa diyan sa Bakag, sa may kaibigan ko. So ayan si Milo, tignan nyo mga Kanoypi. Ayos na ayos, no? Ang laki-laki na talaga niya mga Kanoypi. Huwag bababa, huwag bababa, mababasa ka. Ayan o. Ganito lang mga Kanoypi. Mamaya bababa na yan mga Kanoypi, makikipaglaro sa mga alagang pusa ni Missus Ayan. Ang gwapo-gwapo ni Milo. No, Milo. So, pagpasensya nyo na ako kung medyo bihira ko lang na may pakita sa inyo si Milo na kasakasama ko. At sobrang busy kaya mga Kanoypi yung buhay natin dito sa Pinas. Yan. Bonding time kami ngayon ni Milo. Ayan.
Ito yung gustong gusto niya eh. Good morning mga kanoypi. At kumusta kayo? Ako ayos lang din. At buti na lang kagabi mahangin lang at umulan konti. At ngayon uh, mahangin lang mga kanoypi, may araw naman na. Buti na lang talaga na hindi tumama dito sa amin yung ano, yung bagyo na super typhoon pa. At ngayon, yung gagawin natin ngayon, puntahan muna natin yung mga manok at silipin. Tapos palitan na rin natin yung kanilang inumin mga kanoypi. Ayan. Ang plano ko dito mga kanoypi, kasi gusto ko nang tanggalin yung kulungan na isa dyan sa loob. Yung kulungan na yan, ilalabas ko na mga kanoypi. At siguro lalagay ko na lang sa gilid sa labas. Kasi nga mga kanoypi, ang balak ko, yung maliliit dito na sila sa loob na ano, nakakagala-gala. At yung malalaki na limang piraso, yung dalawang babae doon na manok, ihiwalay ko mga kanoypi, bibili na lang ako ng scratch pin. Tapos yung tatlong lalaki, ayan, dito na lang sila gagala-gala sa labas. At yung natitirang yero pa na isa dyan, ilalagay ko na lang dito para ano, may masilungan yung mga malalaking manok. Dito ko na lang ilalagay mga kanoypi pag ganun. Saka may, may liso pa naman ako dyan na nabili. Hindi ko pa naman nagamit. Kung magkulang yung yero natin na ilalagay dyan na isa, yun na lang yung ilalagay din natin. At importante, yung mga maliliit kong manok, nakawala na dito sa labas. Hindi na sila nakakulong sa loob ng kulungan, di ba? So tara, ilabas natin sila. Ayan, yung mga manok. Malalaki na talaga sila mga kanoypi. Isang buwan pa lang na higit sila. Ayan. Tignan nyo, parang naghahari-harian talaga yung mga lalaking manok na malalaki niyan eh. Ayan, gustong gusto ng mga maliliit kong manok na nakawala eh.
Ang ganda talaga nila mga kanoypi. At nakaka-relax na panoorin tong mga manok na to. Nawawala yung pagod ko araw-araw pag nakikita ko sila. At sayang talaga na namatay yung dalawang manok na ganyan. quinse sana sila na ano, na ganyan kalalaki na. Ganda oh. Sana mas marami yung babae dyan kaysa lalaki para ano, mas maraming mangitlog. Yan oh. Tatakbo-takbo sila mga kanoypi. Mas mababait tong mga to kaysa yun eh. Yung malalaki. Ito maamo sila eh. Linisan ko muna to mga kanoypi. Tatanggalin ko lang yung mga pagkain ng manok dito. At magtatawag tayo ng makakasama nating ano, mga magbubuhat dito sa ano, sa kulungan na to. Tatanggalin ko na ngayon to mga kanoypi. At ilalabas natin. Lalagay na lang natin dyan sa gilid, sa labas. Kasi balak ko din talaga mga kanoypi na mag-alaga ng ano, forty-five days para ano, para sakasakali may maibenta tayo ngayong December, 'di ba, pag lumaki. Mabili 'yon mga kanoypi kasi nga ah, handa ng mga tao, 'di ba, ngayong December. So lalagay muna natin diyan sa labas ng kuan, kulungan para maklear na dito sa loob ng malaking kulungan. Bali dito siguro yung ano, yung magiging pwesto ng maliliit nating mga manok at yung malalaki lalagay natin dito sa labas talaga. Dito sila titira na sa labas. Itong maliliit sana yung ilalagay ko sa labas mga kanoypi, kaso maliliit pa sila eh. Kailangan talaga nila dito lang sa loob para hindi maulanan ng ano, hindi sila magkasakit pa. Bali, tinawag ko na sila Renyan at Bintong mga kanoypi. At pinatawag ko rin si Maning para ano, matulungan nila ako na may labas siya ng kulungan. Para maklear na natin dito sa loob. At wawalisan ko na rin dito sa loob mga kanoypi.
Kaya,
Leo mita.
kaya toy.
Talaan.
Talong war-war nga dyan sa lakas na.
Dulo ka, dulo ka dyan. Bumaba ka to. Sige, bumaba ka. Bumaba ka dyan. Iya, awata man, iwawat ko. Kuray, kuray, kuray. Ang dyan.
Baba, baba, baba.
Babog. Yeah, babog. Iguhit mo ta to. Iguhit mo ta. Oy, awas nyo ah.
Ilabas. Ayos. Tanan, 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 tanan. So ito na mga kanipi, na-clear na namin dito. Nailabas na namin yung kulungan na malaki. At yan, lilinisan na lang natin to. Walisan na natin yung mga ano dyan, kailangan walisan para malinis tignan mga kanipi. At dito na magiging kulungan ng ano, maliliit nating mga manok. Ayan. Bali nga pala, may nabili ako sa online na ano, na lagayan ng pagkain nila, yung sinasabit mga kanipi. Mamaya papakita ko sa inyo. At walisan ko muna dito sa loob. So ilagay na natin doon sa loob yung mga maliliit na manok mga kanipi. Ayan. Bali nandun na sila sa loob mga kanipi, yung mga maliliit nating mga manok. Ayan. Nandiyan na sila. Diyan na yung magiging kulungan talaga nila mga kanipi. Bibigyan na natin sila ng kanilang inumin mga kanipi na may Vetracin. Ayan, nagaganyan-ganyan sila. Nakakapaglaro na sila dito sa baba, di ba? At gagawan ko na lang sila ng ano, tungtungan nila dito sa gilid mamaya.
At para pag natutulog sila, na may tungtungan na sila mga kanoypi. Di muna tayo magpapasada ngayon eh. At ito muna yung gagawin natin para maayos na yung mga manok natin dito. Bali yung kainan nila, kukunin ko pa lang. Yung tubig muna yung inuna ko eh. So ito na mga kanoypi yung binili natin na pagkainan ng mga manok natin. Bali tatlong piraso to na pwedeng isabit mga kanoypi. At hindi na sila maubusan ng pagkain nito kasi automatic na to na feeding. At set up lang natin mga kanoypi, no? Ayan. Bali tatlong piraso yung binili ko agad eh para dito sa mga manok natin. Yung dalawa na ganito dito sa loob, yung isa dun sa labas. So lalagyan na natin ng pagkain dito. Ayan mga kanoypi, tignan nyo. Automatic to mga kanoypi. Ayan, may pag may pagkain na agad sila. Tapos may naka-stock pa dito sa loob. Tapos lalagyan natin ng tali. Isasabit natin. Hindi na yan maubusan mga kanoypi ng mga pagkain tong mga manok natin. Ayan. Tapos yung isa pa. Lalagyan ulit natin tong isa.
Nakalimutan ko na kung magkano yung pinambili ko dito sa online. Pero sa Shopee ko siya nabili mga kanoypi. Hanapin nyo na lang doon. Bali, itong malalaki naman yung bibigyan natin ng ganito. Para masinop tignan mga kanoypi. At mabilis lang na magpakain, di ba? Ayan. Ititwist mo lang siyang ganun. Tapos lalagyan mo na ng pagkain dito sa loob niya. Ayan o. Tignan nyo mga kanoypi. Dito mo lang siya lalagyan. Ayan. Automatic na to. Natatangay ng hangin. Ayan o. Tumutuka na yung mga manok natin doon sa kainan nilang bago.
Nanibago talaga sila sa ano, nakasabit na ano, <laughs> pagkainan nila. Bali, umpisa na natin mga kanoypi na gawan dito ng ano, silungan ng tong mga manok natin na malalaki. Ayan, bali dito, pag ganun yung gagawin natin. Kunti lang naman yung gagawin nating silungan nila para may space pa dito na ano, na pwedeng daanan papasok dun sa kulungan. So ganito yung design niya mga kanoypi. Pa-slant na pa ganun. At yan yung gagawin natin. Ayan mga kanoypi. Natapos na natin na nalagari. Papakuan ko muna to para may suporta. Ayan. Matibay na to. So maghuhukay tayo dito para sa poste mga kanoypi. At may lagay na natin ulit yung ano, balagbag niya. Iwasan na lang natin, nandyan siguro yung mga bato na malalaki. No? Lalagyan muna natin ng plastic mga kanoypi sa ilalim. Tansyahan na lang mga <laughs> kanoypi yung haba niya. Bali dito na lang puputulin natin dito. Putulin natin ganyan, tapos yung yero pa ganyan, pa-slant. Pwede na to mga kanoypi. Papako na lang natin dyan. Tansyahan na lang to. <laughs> So maghati muna tayo ng one hundred forty-five yung lapad niya. Yung hahatiin natin dito sa kawayan. Itong kawayan na to yung hahatiin natin ng one hundred forty-five. Putol muna tayo mga kanoypi. Ito na mga kanoypi yung naputol natin one hundred forty-five. Ayan. Linisan na lang natin tapos ito na yung ilalagay nating balagbag niya doon. So yan na mga kanoypi. Ayan, natapos na natin linisan tong kawayan. Lalagay na natin doon, papakuan na natin. Ayan mga kanoypi, ito, ito yung ito yung kakalabasan ng ano, ng ilalagay natin. Apat na agad yung ilagay natin dito. Ayan na.
Ayan mga kanoypi, natapos na rin natin na nalagyan ng ano, balagbag niya. Uh, i-try natin na ano, na kung magkasya yung liso na ano, yero. Kung hindi magkasya, ay tatabasin natin yung ano, yung yero natin diyan na natitira. Bale, hindi magkasya yung ano, mga kanoypi, yung yero natin na ano, tag one hundred thirty yung sukat niya. Bale, tag four feet lang mga kanoypi <laughs> yung, yung nagkasya dito. At hinati ko na yung eight feet na ano, yero ko dyan sa gilid, yung sobra dito sa may bubong. Hinati ko na sa dalawa. Kaya tag four feet na lang. Saka ilalagay na lang natin dito, idudugtong na lang natin dito sa pinakataas niya. Dito mga kanoypi. Ayan. Yung liso na lang para matakpan na yan. Para pag umulan, hindi makapasok yung ulan dyan sa loob. Hindi mabasa yung mga manok natin, di ba? At yun na lang yung gagawin natin.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what.
Mga kanoypi, yung paglalagay ng bubong dito. At yung liso na lang yung kailangan nating ilagay dito sa kanyang, dito sa dingding niya sa taas. Parang pinaka firewall niya dito. Kaso sa susunod na araw na lang mga kanoypi. At wala tayong ano, nagkulang tayo ng alambre na gagamitin. Hindi pa ako nakabili kanina. Mamamasada muna ako para may pambili. Ayan. Bibili na lang ako mamayang hapon para bukas ikakabit ko ulit mga kanoypi. At mainit na kasi. Sobrang init. Para makarelax naman tong mga manok natin dito na nakawala. Na-stress din yan mga kanoypi. So, nandito na naman tayo mga kanoypi sa last portion ng vlog at kasama ko ngayon si Milo na magsha-shoutout sa inyong lahat. At nandito na siya. Ayun. <laughs> Naghahaplos-haplos pa ng mukha ko ah, mga kanoypi, no? At ito, nakaka-relax na kasama siya. At kahapon, Y- yung intro natin, nakasama ko siya dyan sa labas mga kanoypi. At ngayon, kasama na naman natin siya na mag-shoutout sa inyong lahat at mag-promote ng inyong mga pangalan, di ba? At umpisa na natin mga kanoypi. Unang-una yan, happy happy birthday nga pala kay Ate Mary Ann Bernardino ngayong October one ng Bolinao, Pangasinan. At greetings from Kuya Ramel Bernardino from South Korea. Shoutout na rin tayo kay Ate Flory Popa. Shoutout na rin kay J R Castro. Shoutout na rin kay Ricky Pingol. At shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina ng Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin tayo kay Ben Cruz. At shoutout na rin mga kanipi kay Erwin Di Selva. Shoutout na rin tayo kay Joseph Roy Serbo. Shoutout na rin mga kanipi kay Frank Crido. At shoutout na rin kay Bilya Quito. At syempre mga kanipi, punta naman tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote din yung kanilang mga YouTube channel. Shoutout nga pala kay Eric Vlog ng Australia. Shoutout na rin tayo kay Dex Moto. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Beraliho from Europe. Shoutout na rin kay Perdi Andrea ng California. Shoutout na rin tayo kay Kawalwal T V Vlog ng Italy. Shoutout na rin tayo kay Reds Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. At shoutout na rin kay Philcan T V. At syempre mga kanipi, hindi ko nakakalimutan yung kaibigan ko at na si Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay Yo Vlogs at shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At dito na naman natatapos ang video vlog. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga kanipi sa walang sawa nyong suporta. At sana tuloy-tuloy pa rin yan na uh, sa mga ginagawa nyong no skip ads mga kanipi. So dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.